Yan guys, Fiesta Pinoy! Let's go! You know, almost love yan, ma'am, oh. Guys, thank you. Mwah, mwah, mwah. Ang haba ng pila guys. Ito ay Bukas, shout out, shout out. Let's go!
Guys, dito kami sa isang resort dito. Kapila.
Good morning guys! Welcome back to AndreaJej TV. So ayan guys, happy weekend, and gagawa tayo ngayon ng weekend vlog, and umpisa natin with the basketball game sa Rising PH as usual Saturday game. 8 AM yung game namin, and again sasabay si Dexter for today. So ano ba mga lakad namin ngayong araw? So una, before kami umalis or mag-isip ng plan is magka-cut muna ako ng grass. I don't know kung makikita dyan, ayan. Yan yung grass ko ngayon guys. Medyo 1 week ko na siyang hindi nakakat. Sabi ko sa sarili ko kanina, kahapon ikakat ko siya kahapon, pero antok na antok ako guys nung Friday. And ayun, nag-procrastinate tayo, hindi ko ginawa.
Do it!
Actually, hindi ko nagawa, and <clears throat> binabala ko gawin pagkatapos ng basketball. So yung game namin is 8 to 10, and possible ikat ko yung grass ng tanghali na. So sana hindi masyado mainit guys, para ayun, <clears throat> suabe lang yung ano, pagkakat natin ng grass. And ayan, nag-aaya sila Dex and Chai na ano, mag-paddleboard for today. Ewan ko matutuloy kasi walang definite na plano. And meron ding food festival dito sa Bolingbrook. So balak din namin puntahan yon. So wala kaming definite na plan guys. Pero ayan, sama lang kayo sa vlog. Tingnan natin kung ano yung maiihain or ano yung maipapakita namin ngayong araw na to sa video na to. So ayan, thank you, thank you sa mga subscribers natin. Konti na lang guys, 841 na ata tayo. So ayan, sige, update na lang later. Bye! Ayun guys, nandito na tayo kila Dexter. Ayan, as usual. Ayan, parang yung nakaraang vlog lang guys. Ayan, sinundo natin siya and sasabay siya sa atin. Ayun, saan siya na guys, low energy, napuyat ako kagabi eh. So, I think ano, 2 AM na ata o 2:30 AM na ata ako nakatulog.
Oh no!
And ano bang tawag na ito? Si Andrea din, nanood kami ng Korean drama, Tears of Joy. Ay, ano ata yun? Ano ba yun? Queen of Tears. Yon yung pinanood namin kagabi. So, ayan, medyo antok pa. Parang mga 5 hours, less than 4 hours lang ata tulog ko today. So, tingnan natin guys kung makapaglaro tayo na maayos, no? So, currently naantay natin Sir Dex. Ayan. So, tawagan ko lang.
3 hours later.
<laughs> Murad, ano? Hey!
Umulit lang eh. Wala nang ibang content na.
Let's go, mga Bambi! This time, pare, dito iniinggit ha.
<laughs>
May dala akong pagkain.
Pre, parang nagbago lang yung damit mo ha. Ang bihira oh.
Eh, ito pa rin yun. Ganito yun eh, ganito yun eh, ganito yun eh.
Eh, oh, oh.
Eh!
Eh!
<laughs> Pambira.
<laughs> Yan guys, nandito na kami ulit. Ayan, gymnasium. Ayan, Sir Dex. Oh, babae. <laughs> Si Dennis ba yun? Ayan guys. Di ba parang ano, old gym. Ayan, naglalaro na sila guys. Oh. Ayan oh. Aga. Aga nag-start. <laughs> Ayan, nalaro na sila guys. Tignan natin kung ano, makalaro tayo. Goods, goods.
5 minutes later.
So ayan guys, pauwi na kami ni Dex. Ayan sir.
Yes, sir!
Yes sir.
Oh, let's sir!
<laughs> Oh, lahat. Walang panalo guys. 0-4. Ang shooting ata ano eh, 4 out of 100 eh.
<laughs>
<laughs> Dami kong tira, puro sablay. Ayan, pangit, ang pangit. Mahirap talaga pag puyat.
Meron magpuyat, pre.
Oh, mahirap pala pag ano, ganun.
<laughs> Kailangan na.
Parang feeling mo, ang laki ng bola eh.
<laughs>
Ayan. So, nag Red Bull lang kami pero di pa rin kaya eh. Ayun. Talo. So, pauwi na kami guys. Pinagpaplanuhan pa rin namin kung ano yung mga next na lakad. Pero, bago kami umalis, magka-cut muna kami ng grass ni Dex. Nang sa kanila, tapos idadamay niya yun sa amin. Tapos, ay, <laughs> hindi, yeah.
Una natin para mabilis. Hindi, vlog natin. Vlog natin.
<laughs> Sige, magka-cut kami grass mamaya eh.
Tama natin.
So, ano, ayun. Kasi mahaba na yung sa kanila. Tapos sa amin din, iya-ano. So, tingnan natin kung ano magiging lakad. Kasi hanggang ngayon, di pa namin alam eh kung ano talaga eh. Sabi uulan daw kasi ng alas 4.
So, yan, titignan natin guys kung anong ano ganap. So, update na lang later guys. See ya. Bye. Ayan guys, andito na tayo sa Pinoy Fiesta dito sa Bolingbrook. So ayan, may mga tumutugtog. Ayan. Siyempre, kasama natin sila <laughs> sa China nilalamig. <laughs> Guys, biglang lamig eh. Kanina mainit guys eh. So ayan, pakita ko lang konti guys. Food bazaar siya. So merong mga kainan doon. Kanina may mga cultural dance. I think tapos na ata yun guys. Kaya ano, kasi late kami. Hanggang 7 p.m. lang to. I think it's already 6 p.m. So, 1 hour na lang. Ayan, may mga food bazaar dito. Ayan. Lola Tining's Cuisine, Oriental, 3M dyan. Ayan, may mga food area. Tapos syempre, meron dito ano, parang kaina, anong tawag dito, Hal? Parang ano, food court area na pwedeng pagkainan. Ayan. Amber Agave, dyan. So, ganda din ng place, no? No? So, ayan, ganda din ng place. Oh. Ayan. So, ano, ayan, may fountain. Dito to sa Bolingbrook, malapit to sa amin. Parang 20 minutes drive sa Illinois. So, may mga parang tiyanggian doon, guys. Ayan, tiyanggian doon. Ayan, guys, oh, may mga vendor doon, mga tiyanggian. Ayan. And then, meron pang mga tent doon actually, guys. Marami pa eh. Ayan, oh. Doon. And then, dyan. Kaso, guys, late lang talaga kami. <laughs> Isang oras na lang. And siguro baka kumain na lang kami ng konti. Kasama sila Chai, saka si Dex. And ayun, tignan natin kung ano makikita natin dito. Ayan guys, ito yung Tianggian. So yung mga Filipino shirt, mga memorabilia, design, ayan. May mga candles, soap, damit, ayan, dito. Ayan. So, ayan. Ayan. Mga, hello. Ayan. Balik na tayo, Hal. Samahan natin sila, ano.
So yan guys, nandito kami sa isang stall dito. Kapila. We're gonna buy food here.
Opo, Tagalog.
So ito yung ano, Yung kanilang menu. So we'll try lechon kawali.
Hindi ka na, para ano.
Sige, we'll buy it, guys. Bye!
Ayan guys, oh. Si Mark Tupas ng Shamrock. Ayan, nag-guest siya. So dito guys, free lang to, tong area. Pero marami lang food bazaar na makikita. I don't know if kung makaka-copyright to, pero <laughs> ayan. Ayan, si Mark Tupas. Medyo maulan guys. Ayan. Kung alam niyo yung bandang Shamrock guys. Ayan, ayan siya. So, ayan. Kahit maulan guys, ayan, dami pa rin tao. Ayan. Ayan siya guys. Naambunan na oh. <laughs> Ayan. So ayan guys ha. Medyo maulan, wrong outfit kami ni Dex. Naka t-shirt lang ako. Naka-short siya. <laughs> Tapos ano, ayan. Mark Tupas ng Shamrock. Shout out. Let's go! So Brad, ano masasabi mo?
Ay, dyan pala kayo.
<laughs> Ano masasabi mo, Brad?
Eto, umuulan.
<laughs> Maulan.
Kakaligo lang, maligo na lang <laughs> ulit.
<laughs> Maulan, maputik.
Eh, siyempre, wala. Ganun talaga eh.
Yeah. So ayan, di na namin tinapos si Mark Tupas guys kasi 7 sarado na eh. So maghanap na kami ng mga pagkain guys. Food is life. <laughs> Food.
Hanap na tayo kasi marami pang stall dito.
Yeah. Food is life.
Isa pa lang nabibili namin. Ano pa lang?
Yep.
Medyo kawali.
Lechon kawali. So yeah, maghanap-hanap tayo doon. Let's go! <laughs> Yan guys, Fiesta Pinoy. Let's go!
Akala ko picture pa yun.
Ha?
Akala ko picture.
<laughs> Picture saka video. You know, mukhang masarap yan ma'am oh. Mango, Cebu. Saka may lechon kawali din sila, Chay. Ito po. Ayan. So, tingin pa tayo. May food truck doon guys, oh. Yan, pupunta namin yung food truck na yon. Tapos, ano, ha? Titignan natin kung ano mga binibenta. Uy, ano yun, pre? Filipino street food. Yun yung hinahanap natin. So, update ko namin kayo guys. Bye, Kleng Kleng. Mwah, mwah, mwah. Ayan guys, pinipilaan. Haba ng pila guys. Yan, ito ay ang Filipino street food. Ayan, medyo malupit dito guys. Tingnan natin kung ano meron dito. Hinahanap ko dito tokneneng eh. Saka vegetables eh. So tingnan natin. Ayun, may menu, Dex. May menu pala doon. Ayan. So tingnan natin. Ayan, tingnan natin kung ano meron. So, yan. Medyo mahaba lang pila guys. Ayan. Siyempre, hindi natin papahuli ang mga Pinoy street. Let's go. Ayan guys, oh. Sold out na. Ito yung target namin eh, oh. Nasa sold out na guys. Ito na lang yung mga available nila sa Pinoy Grill Food Truck. Ayan.
Pinipilahan eh. Talagang ano. Ito siopaw. $5. Baka bumili ako dyan. Tignan natin. Tignan natin guys, tignan natin.
Ayan na guys, dito na kami sa parang ano nila dito, maliit na tent or ewan ko, hindi pala maliit, malaki na to.
Yeah.
<laughs> Ayan, kumakain na.
Yung kawali.
Ito yung binili namin dun sa Cebu store, lechon store. Ayan.
Sorry na kami ni Andrea dito.
Kawali, lechon kawali. Ay, ayan, hindi ko makita. <laughs> Ayan. So, ayan guys, kain muna kami. Bye!
And ayun guys, hello. Ayan, di na kami nakapag-outro guys ng vlog namin nito, yung fiesta na pinuntahan namin, Fiesta Pinoy sa Bolingbrook.
Fiesta Pinoy.
So, anong experience yung naramdaman mo?
Okay, kasi may Filipino vibe siya eh. May concert, 'di ba?
Concert. Kaya may nagustuhan siya.
Tapos yung si ano, yung sa Shamrock, yung kumanta ng Alipin.
<laughs> Alipin, yan, ayan.
Ayan, gusto ko yung kanta niya. So yun, nadala ako dun, so ano, nakinig ako tapos may konting video clips din.
Napahinto siya. <laughs> Yan.
Yun nga lang, malamig masyado eh.
Malamig, umulan, oh, saka ang putik.
Oo. Oo, kaya hindi rin namin masyadong na-enjoy pero Next year, pag meron ulit kaming napuntahan, di ba?
Ayan. Yeah. Yep. Yeah, so dapat next year maaga na tayo, Hal, para ano, yan.
Oo, mas paghandaan natin para marami tayong maabutang mga pagkain.
Yeah, yeah.
<laughs>
And masasarap naman yung food eh, lalo na yung kinain natin yung lechon kawali.
Yeah.
Tapos,
Mostly kasi yung iba na almost sold out na rin. So, hindi na kami halos really nakaabot dun sa mga gusto naming pagkain.
yeah. Yeah.
Pero, yeah, paghandaan natin next year.
Lalo na yung mga ano, yung mga street food. Inabang ko pa naman yung mga tokneneng, mga ganon.
<laughs> Hindi niya naabutan.
Kaso, di ko naabutan eh sa food truck.
Sold out.
Kasi ang start is 9 a.m. and then yung sarado 7 p.m. I think dumating kami 6 p.m. So talagang pasarado na.
<laughs> Pasarado na.
Pero at least may naabutan pa rin kami and na-experience namin yung Fiesta Pinoy sa ano, Bolingbrook.
<laughs> Yeah. Pinoy.
So next year abangan namin yon and pupunta namin ulit.
Puntahan natin.
Ayan. So, ayun. Maraming maraming salamat guys sa mga new subscriber natin sa nanood ng latest vlog natin, which is yung struggles ng mga USRN dito.
Yes.
So, if you nagustuhan niyo yung mga ganong kind of content, magke-create pa kami ng mga ganong content ni Andrea kasi, yeah, mga experience USRN <laughs> sa US.
Oo. Pag-usapan natin ang ating experiences bilang yes, nurse dito sa US.
Ayan.
Yes, thank you.
So, maraming maraming salamat sa mga subscribers. Guys, malapit na. I think 851 na tayo.
Yay!
So, hopefully, umabot na 1K.
150 <laughs> more to go.
So, yun naman yung goal natin for this year is maka 1K subscribers.
Yeah.
And, ayan. Then, tingnan natin doon.
Half of the year na, Dad. So, almost there.
Yeah, half of the year. Yeah. So, yun yung goal namin and sana ma-meet namin yung goal namin this year.
<laughs>
And tingnan natin kung ano yung pwede natin i-goal o i-goal natin after ng 1K subscriber natin.
Yes. Thank you guys for supporting us.
So, maraming maraming salamat. Ingat kayo parate. Bye. God bless.
Bye!